Hi guys! Good morning! Once again, nagbabalik ang inyong daily reminder at kung napapansin nyo po, parang may ginagawa ko kasi ito yung ginagawa ko, yung malunggay. Ilalagay ko sa bulanglang, ang tawag dito sa ano, sa Batangas. Pero sa mga ano, sa mga probinsya, lalo na sa part ng Panay, ang tawag namin dito ay laswa. So, yung may kalabasa, okra, sitaw, talong, tsaka ano, sinabawan lang siya. Wala, hindi siya ginisa sa mantika or may halo na keme-keme. So, yun na nga. May i-share lang ako sa inyo. Kumbaga ay parang naging stepping stone ko dito sa pagko-content creator. Feeling naman, eh, kala mo yung million-million na yung followers or what. So, bakit ba? Yun lang naman. Diga, walang masamang mangarap. So, eto na nga, as I enter, hindi, yung stepping stone ko kung bakit ako naging content creator ay para makonquer ko yung ano, parang maano ko yung takot kong humarap sa camera habang nagsasalita, tas yung maano ko yung hiya ko kasi sobra po talaga akong mahiyain. Yung dito lang ako sa bahay, hindi nalabas. Kahit noon pa namang ano, noon pang ako'y nasa high school, nung college, school, paaralan, school, paaralan, tas bukid kasi nag-aano ng, alam niyo yun, yung may mga kalabaw, baka, gayon, gayon yung ina. Tas nag-aano ng palay. So, ito na nga. So, ginawa ko itong content creation or nag-ano dito ako sa social media para maging ano na din ako sa sarili ko, para i-explore yung sarili ko at mawala na din yung hiya ko. Kasi ako yung tipo na ano, hindi mo ako mapapalabas or kahit nga utusan mong bumili sa labas ng kung ano yung pangangailangan, hindi mo ako mautusan, lalo na pag bago ako sa lugar. So, dito sa ano, na-realize ko dito sa paggawa ng content, pagiging content creator na ano, kaya ko pala. Kaya ko pala na humarap sa camera na habang nagsasalita. Kasi insecurities ko po guys, as in yung mukha ko. As in pangit na pangit na pangit ako sa mukha ko. Di ko ga alam bakit gayon, pero yun yung nafe-feel ko. As in, ang pangit ng tingin ko sa sarili ko. Wala akong confidence or ano, kahit sinasabihan na ako ng mga katrabaho ko dati, "Huwag kang gayan sa sarili mo, ang ganda mo." So, hindi ako naniniwala kasi, alam nyo, yung parang namulat ako sa ano, sa dati na parang ano, parang nabubuli ba kasi gayon nga, ang pangit ko, gayan, gayan. So, thankful ako dito sa ano, sa pagiging content creator kasi na-realize ko na kung kaya ng iba na humarap sa camera habang nagsasalita, kaya ko din. Ang natutunan ko na one way to love yourself is ano, ang tanggap mo kung sino ka at kung ano ka, tanggap mo yung flaws mo, 'di ba? Kasi walang ibang magmamahal sa sarili natin kundi yung sarili mismo natin. Walang sino man na tatanggap sa'yo ng buong buo kundi yung sarili mo. Kaya sa tulad ko na, alam mo yun, yung nahihiya kasi ang dami mong nararamdamang insecurities kasi pangit ka. So, madami na kasi akong naririnig na ano, ang walang pangit sa mundo. True naman kasi lahat ng ginawa ng Panginoon magaganda sa paningin niya. So, another thing is, mas na ano ko yung sarili ko nung nagsimula akong magbasa ng Bible. Oo, alam ko napakaano kong tao, napakasama. Pero nung natuto akong magbasa ng Bible, mas lalo kong naiintindihan yung sarili ko. So, yun guys, sa tulad ko na sobrang mahiyain, walang confidence sa sarili mo, ano, try mong humarap sa salamin. Kasi yun yung ginawa ko habang before ako mag-take ng video, pinapractice ko yung sarili ko habang nakaano lang sa camera, yung hindi naka-on yung video. Pinapractice ko yung sarili ko hanggang sa, ayun, natutunan ko nang magsalita sa camera. So, sa kapwa ko dyan na nag-i-struggle humarap sa camera at magsalita, walang magagawa yung hiya-hiya na iyan. Kaya, i-practice niyo yung sarili mo, walang hiya-hiya. Yun, natutunan ko. Hindi naman kasi, hindi, sabi nga ng ano ko, ng partner ko na wala naman yan sa itsura sa pagiging content creator. Meron niyang mga mas tsaka pa daw sa akin. Tsaka! Mas tsaka pa daw sa akin, eh, ang lakas ng loob humarap sa camera. Kaya, yun. Hindi naman ako papayag na tawagin niya akong tsaka. Hello! So, yun lang guys. Ang embrace your fear. Ang love yourself before anything else. Bye-bye! Magaluto na ako. Bye-bye!